Ma'am.
Martin.
Ma'am Mara, maniwala kayo sa akin kung ano po yung nakita ninyo, hindi po yun yung totoong nangyari. Wala po akong intensyon saktan si Louie, hindi ko magagawa yun. Maniwala kayo, ma'am.
Martin, alam ko naman mabuti kang tao. Kaya hindi ako naniniwala sa mga binibintang nila sa'yo.
Napakalaking bagay po sa akin na marinig yan mula sa inyo.
Ano ba talaga nangyari? Bakit kasama mo si Graciela?
Humingi pa siya ng tulong sa akin. Gusto niya tumakas sa Rancho Paradiso. Hirap na hirap na po siya, ma'am. Gusto ko na siyang tulungan.
Pero nahuli kayo ni Louie.
Galit na galit po siya. Gusto na niya akong patayin. Ngayon ko lang nakita si Louie ganun. Maniwala po kayo, ma'am. Wala akong intensyon saktan si Louie. Dinipensa ko lang yung sarili ko. Ma'am Mara, nabanggit po sa akin ni Kapitan Rodriguez na malakas daw po yung ebidensya laban sa akin. Natatakot po ako, ma'am. Baka maipit ako sa isang krimen na hindi ko naman po ginawa.
Kung malinis ang konsyensya mo, wala kang dapat ikabahala. Basta Martin, huwag kang panghihinaan ng loob, ha? Kunin mo to. Diyan ako kumukuha ng lakas pag pinanghihinaan ako.
Salamat po, ma'am.
Huwag kang mag-alala. Kukuha ko ng abogado para ayusin ang problema mo. Hindi ka naman nila pwede ikulong dito dahil wala silang kaso laban sa'yo.
Diyan ka nagkakamali, Mara. Sampa na ako ng kasong physical injury at murder laban sa lalaki na yan. At sinisiguro ko sa'yo, hindi ka na muling masisinagan ng araw. Mabubulok ka sa bilangguan na ito.